Bukod sa kanilang mga mahal sa buhay, binibisita na rin ng ilan nating kababayan ang mga himlayan ng ilang personalidad. Kabilang narito ang libingan ng mag-asawang dating Senador Ninoy Aquino at dating Pangulong Cory Aquino. Makibalita tayo kay Joy Segui.
Maaga pa lang kanina, nakapwesto na ang ilang residente sa mga puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa Manila Memorial Park sa Parañaque. Mas mabuti na raw ang maaga kaysa maipit sa traffic ng mga tao at sasakyan sa kasagsagan ng undas. Pero kung pailan-ilan pa lang ang bumibisita sa ibang puntod, halos walang patid naman ang dumadalaw sa puntod ni na dating Senador Ninoy Aquino Junior at dating Pangulong Cory Aquino.
Basta po dumadalaw kami sa tita ko. Every time na dumadalaw kami, talagang dumadaan kami dito.
Kasi kung eh, naglingkod sila, hindi na sila siguro nagsawa. Di parang gano'n na rin siguro tingin ng tao sa kanila.
May mga bumibisita na rin sa mga puntod ng iba pang sikat na personalidad gaya ng mga aktor na sina Rico Yan at Paquito Diaz. Nakabukas na rin ang kabi-kabilaang tindahan sa loob ng compound. Meron na ring mobile A T M. Todo bantay na rin ang Philippine Red Cross at Philippine National Police. Alas nuwebe ng umaga naman kanina nang dumating sa Manila North Cemetery si Manila Mayor Joseph Estrada. Pero sa halip na ipasok ang kanyang mga sasakyan, naglakad si Erap ng may isang kilometro papunta sa puntod ng matalik na kaibigang si Fernando Poe Junior Sabi ni Erap, sakripisyo na rin niya para kay F P J ang paglakad niya mula sa main gate ng sementeryo.
Miss na miss ko siya. Siyempre, uh, ang pagmamalaki ko lang, bilang kaibigan, naging mayor ako, senator, vice president, president, wala siyang hiningi sa akin.
Habang naglalakad papasok ng sementeryo, nag-inspeksyon na rin si Erap kasama si Vice Mayor Isko Moreno. Natutuwa raw siya sa mga nakita niyang paghahanda. Muli ring paglilinaw ni na Erap at Isko, hindi pangangampanya ang mga nakapaskil na mga pangalan nila sa main gate ng sementeryo.
As you can see before, maraming mga pangapangalan sa labas. Ayun, talagang uh, binilin yun ni President Mayor Erap sa tanggalin. Kahit, kahit sino. Oh. So kahit yung kanya, sa amin, at sa iba pang politiko. Wala yan lahat. So, limitadong limitado ma- makikita mo rito.
Sa ngayon, ang Gate one pa lang ng Manila North Cemetery ang nakabukas. Bukas daw bubuksan ang dalawang iba pa pero para lang magsilbing labasan ng mga tao. Tulong-tulong sa pagbabantay sa lugar ang Pulis Maynila, Makati at ang militar. Dalawang milyon ang inaasahang bibisita sa sementeryo na pinakamalaki sa Metro Manila. Para makita ang live na sitwasyon sa sementeryo, mag-log on lang sa website ng Manila North Cemetery. Sa Manila South Cemetery naman, may mga dumadalaw na rin bagamat hindi pa ganoon karami. Bawal sa loob ng sementeryo ang matatalim na bagay, maging mga gamit gaya ng pintura at thinner. Pahirapan ngayon ang paghahanap ng mga puntod dahil mano-mano pa rin ang sistema para rito.
Nagsama-sama naman ang mga miyembro ng Philippine Army, Boy Scouts of the Philippines at C A T unit ng isang high school sa Makati sa libingan ng mga bayani. Binigyang pugay nila ang nasa dalawampu't tatlong libong sundalong nakalibing doon sa pamamagitan ng paglalagay ng watawat ng Pilipinas sa bawat puntod. Ayon sa militar, matagal nang hindi nadadalaw ang mga puntod ng mga sundalong ito. Joyce Segi, Nagbabalita, Pilipinas.